Yo, yes, idol doon, welcome back sa akin channel Sabay-sabay po natin panuuri na at Manakakataw mga videos na aking nakalap sa internet Tapos ko munang batiin ang mga idol nating si idol Marinong Lagalag PH At shoutout na rin sa Cleofi Family ng Albay Maraming salamat po sa inyong suporta At welcome back idol Ariel Teves Idol Jojo Morato, shoutout sa iyo Maraming salamat din po sa panon idol Ramon Buban At shoutout na rin kay idol Marlin Dulay Mag-subscribe na rin po kayo pa update Sa mga bagong videos na ina-upload ko ramaraw ano to pre? Anong parking Yari to dyan? to? Ano parking to pre? Parallel? Parallel parking ba to? Parallel parking yeah, lang sa kanal. Hindi ginilid lang kasi nasa highway eh. So, ginilid lang na. Eh. dun niya? At the bus park? Hehehe. <laughs> Matibay naman to eh. Matibay yung payong niya. Matibay. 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 Matibay ka. Wait Kung ka sa nalay mo. <laughs> Sino nagluto nito? Si lang nakluto overload. take mo. Ba't daw kani ma? Iyo naman pala. Dito ko yan. Ba.

Ay, lako. Ang na. Ano yan? Ba't ang layo-layo mo? Eh, yung ano, yung mantika eh. <laughs> Tingnan mo, kanang maluluto ng maayos yan? Ang layo-layo mo. Takot na takot ka sa mantika, sa tusok ng karayom, di ka natatakot? Ah. Suli kita sa nanay mo eh. Nalagot <laughs> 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 ka ngayon. Na <laughs> <laughs> Sauli <-saoli> ka daw. <laughs> lo kalo kan pusing saya di syarik membahasa apa namanya dia bikin aja temen istri jantung energi nih mam i want problems always god have mercy upon us Tapokus din sa ano eh. <laughs> Walang kamalay mali mali. <laughs> <Hey! laughs> luko Loko-loko.

nako ginawakan tubaye ah! eh. ate <laughs> lagot na ay lagot hmm, yung... <laughs> <laughs> <Das gising> pas <pala. speaking> Uh, Nagpa-practice na ako para bukas. Well, When... <laughs> Sumisilip na. First paid pa rin to ya? Oo. Oh. First paid ah. Ano yan? B-cup. Ah, uh, first paid. Hindi totoo yan. <laughs> first paid yan. Kaso nga lang, B-cup. <laughs> Ngayon po, ano? Oo. Oh. Bola lang yan. Sumubra. <laughs> so so sa mukha ng ano? Mukha ng talong. Ah... <laughs> <laughs> okay na eh. Tusok pa yung mata. Haha. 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 yung isang bata na lang tumali. Haha. <laughs> <Hulat> pa. <laughs> Lord, Haha. mo na isang pangarap ko na magkaroon ng gantong Haha babae. Uy! Talaga naman na. Isa <laughs> lang yung gusto kong matabad mo. Sana mawala na yung toyo niya, Lord. Yun lang. <laughs> Yan, lang. <laughs> Yan ang advantage ng mga ayat maliit. <laughs> Naiwan siguro yung susi sa loob. <laughs> ayaw Mala ko sa ruleta. <laughs> Ito pag hindi pa, ayaw na. Huwag <laughs> dala talaga. Pare, patami ang tubig na may ipon. Ay, yung kaya Wala nang katalo-talo. Salam, alhamdulillah. Kabarik. Kaya na sa albid? Kaya pa Ano? Allah, mabsoot. Ano? Ano? انا في البيت يا امي كذاب اعطيني بونسه يا امي البيت حبيبي والله العظيم في البيت كذاب يا كذاب يا ويل يا صوماليا كذاب ما جبتيش الروشن اليوم؟ غوص يا بلا مني اي ما في في ديسكو يا أمي كده خلينا نطلع والله ده صاحبي سالم سالم امانه تتكلم تتكلم امانه سالم لا تفتح على امي يا ابوي